Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, bagong layang bilanggo patay sa pamamaril sa Misamis Oriental. Higit 3 million pesos na halaga ng shabu nasabat sa isang high-value target sa Bulacan. Pagtaas ng presyo ng mga bilihin noong Nobyembre bumagal sa 1.5% ayon sa Philippine Statistics Authority.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang isang 28 anyos na lalaki nakakalaya lang sa bilangguan matapos itong pagbabarilin sa Barangay Igpit, Opol, Misamis Oriental kamakailan. Kinilala ang biktima na si Jomari Patrick Rabanes, isang laborer at dating may kasong kinalaman sa iligal na droga. Ayon sa ina nito, nakatayo lamang ang biktima sa labas ng kanilang bahay nang lapitan ito ng isang nakamotorsiklong suspect saka ito binaril sa dibdib. Tatlong basyo ng bala ng caliber .380 pistol ang nakita ng mga kapulisan sa crime scene. Patuloy naman ang ginagawang investigasyon sa krimen at posibleng tinitignang dahilan ng droga sa pamamaslang sa biktima. Timbog ng isang high-value individual sa isinagawang buy-bust operation ng Bulacan Police Provincial Office sa bayan ng Santa Maria, Bulacan. Kinilalang suspect sa alias na Louie, 48 anyos at residente ng barangay Kay Pombo ng nasabing lugar. Na-recover sa suspect ang nasa 450 grams ng shabu na nagkakahalaga ng kabuang 3,060,000 pesos. Nasa kustodiya na ng pulisya ang suspect na nahaharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Bahagyang bumagal ang pagtaas ng presyo ng bilihin sa bansa noong Nobyembre ayon sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA. Ayon sa Philippine Inflation Report ng PSA, naitala ang 1.5% inflation rate noong nakaraang buwan na bahagyang mas mababa kumpara sa 1.7% noong Oktubre at 2.5% noong parehong buwan ng nakaraang taon. Pumalo naman sa 1.6% ang average inflation rate ng bansa ngayong taon na higit na mas mababa kumpara sa 2 to 4% na target ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Pangunahing nag-ambag sa pagbaba ng inflation ay ang mas mabagal na pagtaas ng presyo ng gulay at tubers, pangunahin na ang kamatis, gayon din ang pagbaba ng presyo ng karne ng baboy. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.